Diyan dyan kami nag-champion mga master.
Kuhanan mo.
Champion kami dyan sa court na yan dati. Ang bilis naman nila. <laughs>
Taga rito kasi sila. Alam na nila yung takbo.
Uh, tinan mo, pansinin ako. Tingin yung tao, naka-helmet ako eh. <laughs> Vlogger to, vlogger. Grabe, bilis nila. Ayun, kambing.
Lalaki, no? Ang lalaki.
Sementado na pala dito. Ito kami sa cruising. Shout out sa mga taga-cruising.
Calling.
Cruising.
Call, ha? Akala ko calling.
Yan, sementado na pala dito, no? twenty years na akong ano. Baka hindi lang makapunta ng Bayog. Hindi ako nakakapunta na dyan. Ang bibilis ng mga mga to. Parang hindi man to mga taga-probinsya. <laughs> Grabe, ang bibilis magpatakbo. Naiiwan na tayo.
Baka grabe.
Ano?
Hindi naman ang patakbo ng mga
Hindi pa naka-helmet yan.
kahit bato-bato, grabe.
Hanggang dun lang pala ang simento eh.
Kaya nga.
Ay, yari, mapalaban si Birdman natin sa rough roadan, no? Ah, wow, wow. Wala rin pala yung gulong pala natin. Baka dito yung sumabog <laughs> sa rough road. Kung hindi sumabog nung ano. Sa mahulog soft drinks.
Huh?
Wala na, iwan na tayo. Oh, wala na sila. Nandun na. Gra.
Grabe, bibilis naman.
Lalo na dito, rough road. Maiwan talaga tayo nito. Ang pangit na makabanding ito mga to. <laughs> Isasali ko pa naman sila sa Riders Club ko. Ganyan pala to, nangiiwan ng ka-rider. <laughs>
Yung kahoy. Iwan. Ano ba yan?
Wala pa kaya alam member ko mga to ah. Oh, wala na. Naiiwan na tayo. Grabe. Hindi mo lang matingin-tingin sa side mirror.
Grabe naman mga tao sa takbo.
<laughs> Oh, bayog na to, bayog, bayog. Ayan, kanino kayo mga bahay to. Shout out sa taga Bayog, ate. Shout out sa ate. <laughs> Shout out. <laughs>
Double.
Oh, huwag kang umihito eh. Makita yung tutoy mo. <laughs> Yan, diyan kami nagliga dati. Nag-champion kami dito sa Bayog. Yan, kaya lang ngayon, wala nang makakilala sa akin dito. Diyan, diyan kami nag-champion, mga master.
Kuhanan mo.
Champion kami dyan sa court na yan, dati. Kami ang champion dito. Ito yung Barangay Santo Niño. Ah, sa mga taga Santo Niño dyan, shout out sa inyo lahat. Oh, mga habal-habal to, habal, habal. Simento na rin pala dito, kaya lang umihams pa. <laughs> Sinimento nga dahil bako-bako. Nung nasemento na, nilagyan pa ng hams.
Bundok.
Grabe talaga itong magpatakbo itong mga to. Oh. Yung dalawa oh, nandun na. Mapang pangharabas kasi mga motor nun. <laughs>